Kanina, around 9 a.m., nakarinig po kami ng tawag, no, coming from the school and barangay na humingi ng assistance na yung mga students is nakawala ng malay. So, up to around 12 noon and 1 o'clock, yung mga students na na-admit sa hospital sa around mga 200 plus. So, yung iba na-forward din sa malapit na hospital sa San Jose, around 35 students. And right now, as of 3 o'clock, yung latest data po namin is around 40 students na lang yung natira under observation. And same sa San Jose, around 30 students din po.
Okay. Mayor, sila po ay nawala ng malay, nahilo. Bakit po?
Di pa namin malaman man po ano yung cause. Yung sabi lang nila, parang mayroong amoy na parang fruity odor. Parang guava. Parang lutong guava pa, ma'am, yung amoy niya. Then yung mga bata, around mo, pagpasok na sa school, more than 1 hour, doon na naumpisa yung ibang students na wala na ng malay. No? So doon na nagpanic yung mga teachers na humingi ng tulong.
Mayor, meron ho bang mga pabrika or paggawaan ng kung anumang mga substance dyan sa paligid ho ng eskwelahan?
Wala po, ma'am. Yan nga po, ma'am, yung problem namin ngayon kasi di pa namin malalaman kung ano yung cause ng ganong amoy, kung saan nanggaling.
Wala naman po silang nakain or isang...
Wala po, wala po.
Okay, so galing daw po sa kanilang naamoy na parang guava?
Fruity odor po, ma'am, na parang lutong guava.
Oh, okay. Mayor, ilang eskwelahan at anong eskwelahan itong naapektuhan?
Dalawang schools, ma'am. Yung Pis-anan National High School and yung Pis-anan Elementary School.